Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling TV. Ngayong araw na to ay pakakawalan natin yung mga itik sa palayan. At maya pagbalik natin, mamulot tayo ng itlog. Ito na. Hello babies!
Oh no!
Pasyal tayo sa mundong ano ha? Let's go! Diyan lang muna sila mga boss dahil diyan lang may tubig eh. Yan o. Ang saya-saya na lang nakawala eh. Ang ganda doon sa dulo mga boss. Yan na, diyan. Hanggang doon sa dulo mga boss. Pag umulan to okay masyado. Kaso nga wala pang ulan eh. Pero may tubig kunti. O, diba? Oh. Tara, punta tayo doon sa ating kulungan. Mamulot tayo ng itlog. Mamumulot na tayo ng itlog mga boss. Tingnan natin kung mayroon ba.
Ito lang muna ang itlog natin, mga boss, dahil kaumpisa pa lang silang mangitlog. O, di ba? Mayroon na silang itlog. 2, 4, 6, 8. 8 piraso lang muna po. Kaya hanggang dito na lang. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay, may simpleng pangarap. Salamat.